Agimat ni Pharaon. Mga kaagimat, mag-house blessing muna tayo ngayon. Isa-isa sa amin mga kaagimat ay merong kanya-kanyang assignment. Si Commander Kervin ay may dalang insenso. Si Amigo Nuts naman ay asin. At ang sa akin mga kaagimat ay singing bowl. Ang pamamaraan na ito mga kaagimat ay patalsikin ang lahat ng mga masamang espiritu sa loob ng tahanan ng ating kliyente. Nagsimula tayo sa labas ng bahay hanggang sa umabot tayo sa tindahan nila mga kaagimat. Tapos labas na naman bahay hanggang maka maikot natin ang kanilang bakuran mga kaagimat. Pagkatapos niyan, tsaka tayo pupunta sa loob talaga ng bahay nila. Ang lugar pala dito mga kaagimat ay mga tahanan ng mga engkanto. Maraming mga puno dyan na merong mga portal pero sinarado na natin. At saka yung mga kapre, mga itim na mga engkanto ay nangdyan. Kaya patalsikin natin gamit ang pamamaraan na yan. Ang style ng house cleansing sa ganyang pamamaraan mga kaagimat ay nagsimula pa nung unang panahon. Sinunod lang natin. Yung insenso, simula pa yan nung una, pati yung asin. Pero yung Tibetan singing bowl mga kaagimat ay galing sa mga style ng mga Buddhist or mga Hindu. Nagamit din natin kasi epektibo ito. Pwede siyang tumawag ng mga espiritu at pwede ding magpapaalis ng mga espiritu.
Papasok na tayo sa loob ng tahanan nila mga kaagimat. Bawat sulok ng bahay mga kaagimat ay matatamaan talaga dyan. Sa usok, eh, yung mga side naman sa asin, tapos yung sound ng singing bowl, panghuli. Para yung energy ng mga negative ma-transform into positive. Stagnant na energy dyan mga kaagimat, eh, mawala, mapapalitan ng mga bagong enerhiya. Dahil sa insinso, yung asin sumisipsip ng mga negatibo at yung singing bowl nagpapa-renew ng energy.
Bro, tas baba bro. Balay niyo bro. Sa kami sa taas bro. Nene lang bro. Okay, importante na bro.
Maraming iba't ibang paraan mga kaagimat sa pag-cleansing ng bahay at lahat yan epektibo at maganda. Akyat na tayo sa itaas mga kaagimat. Bawat sulok, bawat kwarto dyan mga kaagimat ay puntahan talaga natin. Habang pinupuntahan namin ang mga sulok ng bahay mga kaagimat, mga kwarto, lahat dyan ay umuusal kami ng mga iba't ibang orasyon mga kaagimat na para dyan. Para talaga mapalitan ang mga negatibo sa bahay ng positibo. Matanggal lahat ng mga masamang enerhiya at itim na mga spirito na nandyan.
Espiritu jud ba?
Na kanin nyo?
Ang mga orasyon na inusal namin dyan mga kaagimat ay malaking part sa ritual na yan. Ang insenso dyan mga kaagimat, yung nagpapausok ay blinesingan din natin ng mga makapangyarihang pangalan ng Diyos. Para talaga malakas at matibay yung pamamaraan natin.
Pati yung C R mga kaagimat, eh kailangan gamitan ng mga ganyang paraan kasi maraming mga espiritu dyan. Kasi yung mga masamang espiritu, eh mahilig sa mababahong lugar. Mga lugar na madilim at mabaho. Yun ang mga gusto ng mga masamang espiritu. Kaya siguraduhin natin ang mga lugar na yan.
Ang sa kwarto daw ni nanay.
Patapos na tayo mga kaagimat, pero meron pa tayong gagawin bandang huli. Mga kaagimat, ito yung panghuli mga kaagimat. Um, ang ibang klaseng insenso nakalagay dyan, bale, tumatawag ito ng mga mabuting espiritu para magbibigay ng swerte. Tingnan niyo. Hmm. Iba ang insenso kanina, ibang insenso na to. Ang gamit doon kanina, eh, pagtanggal ng mga masamang espiritu. Ito naman, yung gamit nito, nagtawag ng mga mabuting espiritu or swerte. Okay? Marami pong salamat sa inyong panunood.